정가가지고 돌리는 거지.
Sige, sige, masakit kami ikaw ah.
준비물을
Ah, saan ba? I- ano ko na?
Wag na, mamaya na. Huwag mo nang hawakan.
Natatakot naman ako baka maano yan sa mata.
오늘은 수전사 기법을 이용해서 한번
Ah. Ano yan?
Hindi ba? Baka makalimutan mo gawin.
custom 도전해 보려고 합니다.
Ah, sabaw.
Wag, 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 wag.
수전사라고 해서 이제 물에 필름을 찔러서
<laughs>
Sure ka?
그 필름을 그대로 신발에 입히는
Sure ka?
Oo nga, sure.
Saglit lang, saglit lang.
<laughs> Sobrang talas na ito eh. Kapag napasok ko ng ganyan, diretso yan, tutulak ko na.
아니 내가 하던 건데 이거?
Eh, gusto mo nga magpakamatay, eh. Natakot ka? <laughs>
Karayom yan eh.
Oo, oh, bakit? Ano mo, ano? Pareho lang.
닦아야 된다 그러던데 이거를 잘 안 닦으면 실패한다고.
Oh.
As in dito sa ano na to, tutusok ko ha.
어, 용액이 있어?
Hindi pa ganyan to, straight ko talaga.
그래야 이제 잘 붙으니까. 그렇네. 형은 역시 다 하네. 그렇지. 이제 마스킹 좀 해보자.
Tama to, pa ganyan ha.
음, 재밌어요. 마스킹 테이프로 제가 원하는 부분을 제외한 부분을 다 덮어주고.
Pati ako ganyan. Teka lang, alam ko na. Diretso na.
마스킹을 하고 아, 그렇지. 마스킹 테이프 붙여가지고 거긴 안 붙게. 할 부분이랑 안 할 부분이랑.
언니!
아, 소재가 있네. 나한테 깔끔하게. Let's go!
One. Two, three.
Pasensya na. <laughs> Nag-init yung langgam ko.
Ding, ding, ding.
물 온도가 있어? 물 온도를 잘 또 맞춰야 될 것 같아.
Paghila nito dito ba?
나는 십일 도 감안해서 이십오 도.
Masakit.
Pero walang dugo.
Okay lang.
Kaya nga nag-ano ko baka maiksi yun eh.
왜 왜?
Mahirap pag-uwi.
집중이 잘 되는 안경 생겨. 못 말리는 아가씨.
Masakit?
Okay lang.
이건 뭐야? 필름을 신발에 붙게끔 녹여주는? 아, 아, 그런
Ganun lang.
Hindi siya kasya?
과정이 쉽지 않네.
Hindi, hindi, hindi. Pakitanggal nga. Ang gloves ko.
Sorry.
아, 약간 애매하네. 그러네.
Masaktan ka ba?
Hindi, okay lang. Parang
Dumaan lang.
dumaan lang siya.
오케이, 오케이.
Sana ganito lang yung sakit.
Ay, nagdudugo.
오, 오, 되돌릴 수 없어.
Carry lang yan. Carry lang yan.
Hmm,
Parang na ano, parang na, parang na ano ko na to, parang
조심, 조심, 조심.
Inasanay.
napanaginip, pa, hindi, parang napaganip, napaginipan ko na to.
어, 길이가 조금. 사이즈가 좀 애매한데?
Normal lang yung magdugo.
Oo, alam ko nga.
와, 몰라, 몰라.
Pero yung sa akin kasi nung una, hindi eh.
와, 몰라, 몰라.
Mm.
근데 일단 어쩔 수 없죠.
Alright.
Okay, thanks. Hindi na, hindi na, nag, hindi na nagdugo.
Teka lang, teka lang, pupunasan ko muna.
Maraming dugo pa.
Another tissue, please.
Okay.
May assistant ako dito eh.
Yung doktor. <laughs> Yung dog, yung doktor.
어, 초밥이 보네.
Pwede pa ulit isa oh.
Ah, saan?
Kasi nilinis ko na oh. Pwede pa ulit magbutas ng isa.
영상을 많이 찾아봐서 그래도
Saan na naman? Wala na.
May siyang hikaw pa ko ito isa eh.
Patingin nga ng ano.
거라는 생각은 안 했던 것
Ganyan din.
Ganito din ang nilagay mo.
Ganyan din oh.
Saan ba ako? Saan ko ilalagay?
Maganda dito na rin din para isahan lang.
다 했어?
같아요. 오, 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 신기해.
Oh, oh, oh.
Pwede lang naman.
어?
Pwede ba niyang paulit-ulit?
Habang ngayon na isa lang. Ako nga isang needle lang ito, di ba?
Wala na, wala na.
Ano mo daw?
Ay!
그거 다.
May nagalaw.
Ay, may kailangan ng ano. Ng, wait, ng hair, ano, buds.
제가 본 영상에선 필름 있으면 신발에 자연스럽게 싹 이렇게 묻었어야 되는데 누르는 순간 필름이 같이 들어가더라고요, 물이.
Oh, hala.
아, 아직도 이유를 모르겠어요.
You ask mo if they have charger.
활성제를 덜 뿌렸나?
You do it.
아우, 이거 완전 망했다, 이거.
You do it.
뭐가 문제인지 모르겠어.
You want?
No!
아, 이거 신발에 비해.
Charger?
Patingin?
이 자식이.
Teka lang, lilinis ko.
좋아요.
따르르른 따르른 따르른.
좋아요. 사이즈 딱 맞아요?
공이다.
많이 좀 뿌려봐. 너무 뿌리면 녹아버리고.
Ang mahal naman ng four M na to.
리원 공.
Papagawa na naman ko ng bahay.
Masakit?
Hindi.
뭐?
Ito, pina, inaano niya.
four M? four million?
Mm-mm. Mm-mm. Hindi naman, bahay, pwede siyang gawing bahay, pwede siyang gawing, tag nito?
Airbnb.
Oo, parang year. Hindi, sa probinsya pa to eh. Parang ano lang, rent house lang. Magkano lang?
리원.
Di ba sabi mo pwede yung parang asin tas pitik-pitik lang?
Ay, paa mo lang na, ah, ah, ilagay mo lang sa spray yan. Ganun ganun araw-araw. Bili ka lang kasi. Kahit yun, pati yun. Yung, ka, hindi, yung kabila mo.
Boarding house pala. Oh, ito nga, pina- pinatanggal ko kasi ito kasi nag-ano nga siya. Tas, mabi, parati kasi siyang na, na ano sa, yung sa headset, sa headphone ko ba? Lalo na pag nag-game.
Huwag mo kasi.
근데 그게 또 있더라고. 말리면 샥 말라서.
Ay, be careful! Hey, hey, hey! Hey! Ano yun na? Too much.
오케이.
와,
Okay na.
Alam nila baby yun si Liwon eh.
너무 멋있다.
Oh, okay na.
와. 여기 한번 해볼까? 여기, 여기.
뭐야? 뭐야 이거?
Huwag mo ipuin. Kasi madumi ang kamay mo.
Tapos dito. Pwede ka nang mag-open ng ano, mag-ganyan. I-post ko nga.
Hindi ba masakit?
Masakit. Siyempre masakit pero
Tolerable.
tolerable naman siya.
Sino mo yung dugo mo?
Mm-mm, tolerable.
Kung may H I V ka na, ayan ano.
Simbakes. Tol, tol, tol. Hindi, kasi wala ka namang ano eh.
Wala naman sugat, hindi naman, hindi naman open wound din ah.
Wala ka namang sugat. Simbako. Uy!
Bakit ka naman magkakaganon?
Kaya nga. <laughs> Simbako.
Tangi ka.
Ngayon sa Pinas daw, ang dami na daw nagkakag... Ang dami daw may...
Eh, hindi safe sex ang ginagawa eh. Ay, talagang nag-video pa ako, tapos yun yung pinag-usapan.
Eh bakit? Tot- for awareness lang din, oh, di ba? It itatapon mo na yan. Hindi na siya, dalawang beses lang siya pwedeng gamitin.
Siyempre. Pwede pa ulit, kaya lang, wala ka naman ang gagamitin.
Wag na.
Tsaka i-ano ko to ng papel.
Oo. Ah, sige, sige.
Yay!
Ano, yun na yan! Ay.
Satisfied customer ba?
Mm-mm. Medyo mainit-init pa.
<laughs> Nasaktan, nagmahal. Ay, nagmahal, nasaktan, nagpabutas.
지구 살림법. 기후 위기로부터 우리 온몸을 지켜낼 수 있도록 작은 실천으로 지구를 살리기.
No, no, no. Ako gusto mo, gusto mo? 뭘 먹어? Ang hina nila sa tubig, uy.
Oo, ganyan na sila.
Painom ko ng tubig.
Hindi, kakainom lang sila.
May bago mo muna ng baso.
Dito yung baso ko eh.
Ano ba? Sila. Daddy, oh. Daddy. Daddy. Dito.
잘 먹어. 내가 알아. 얻어주면.
Ikaw mo.
Sana makapag ano tayo, Chef.
얻어줄게.
Money?
Sa summer ba?
음, 몇 번.
Makapag yung mag-swimming tayo.
Oh.
Yung diet is
Ha?
Yung diet ng children.
Ayun, bumili sila. Sila na sila.
Hindi
Sila.
Pero ang ganda ng ano niya, ang ganda ng... Oh, maganda ang ano niya. You get, you have water there.
Kapag mas maganda kung sakto yung hikaw.
I have
Yung ano niya, mahaba eh. Tapos malaki yung ano. Dapat pala ito na lang ang nilagay natin dun eh.
Dito naman.
Diba?
No, okay.
Tapos yan ang nilagay natin dito.
Next time, pag mga after a month, mga next month, dito naman ako magpabutas.
Ano next month, kala mo magaling na yan, di pa? Eh kung kaya mo eh. Pwede.
Ha?
Water.
Yes.
Dito lang ang medyo ano.
Ah, next that one.
Aliwan na.
시 스테인리스 소재로 빠른 열 전도율, 고압으로 찰지고 쫀득한 가마솥밥 그대로 다양한 요리 활용은 물론 모든 여름 사용 미니 압력밥솥 증정.
누나 손 왜 그래? 이원 누나 손 봐봐. 아! 아!
이게 하나면 끝이유.
보험 하나로 암, 뇌, 심장 세 가지를 진단비와 수술비까지 보장해주면서 입원했든 다쳐서 입원했든
You know, hinugutan ng ulo Mario.
Saan?
간병비까지 보장.
Saan daw?
뭔 일인지?
취? 마시면 깨? 먹으면 깨? 그래서 깨겠니? 깨노니 땡큐샷. 숙취해소 깨노니 완전 thank you. 속이 깨야 진짜 깬다. 깨노니 땡큐샷.
새치염색 살롱처럼 사이어스. 섬세한 새치염색 오일 테크놀로지로 선명함, 윤기까지 다양한 컬러를 이제 집에서도 살롱 퀄리티의 런 사이어스.
안심, 등심. 다른 소고기에도 있지만 한우에만 있는 귀한 부위 진심. 가족을 위한 한우의 진심을 느껴보세요. 진심을 담다 한우.
비와이디 배운다. 비와이디 비운다. 이브이는 이제 이렇게 비와이디 아토스로. 지금 세계는 혈당 건강과의 전쟁 중. We have to make this work. 지엘 Pro. 대한민국 최초로 혈당 조절 기능성을 인정받다. 지엘피 원 개선 확인. 혈당 건강의 프로 정관장 지엘 프로.
Sit down, sit down. G, G, G. 와, 나 힘 별로 없어. Sit down and ready, steady, go! One more.
Mm, milk.
Milk.
Milk. Drink milk.
Is it sleep?
Hmm? Mm, my gosh.
Okay.
Don't put me.
앉아주세요. 내가 놀이공원 사람들이 다 물, 무서워가지고 저 다시 다 갈라요. 아!
Where did you buy this? Daiso?
어. Where did you buy this?
In the mart.
Uh,
Matsu. Why, you like?
Yeah, I want to keep that one.
I'll give you one.
Yeah.